Hello, hello, Ka-tigang. Andito na naman kami sa Costco sa murang merienda. Biro mo ito sa dami. Ayan. At saka dalawang hotdog. Ayan. At saka isang slice ng pizza. Ang laki eh. Ayan. At saka dalawang soda na ano, nag-refill yung isa pa, yung walang kamatayang ano, soda. Eh ito, magkano lang ba ito? It's like $13. <laughs> Tatlo lang makakakain. <laughs> Let me see. Ayan, 13.01. <laughs> Eh, ito ang dami na. Yan. Kaya dito, mura rito. <laughs> Mura. Okay, okay. Ito, hotdog, wala pang ano, yung mga nilalagay, tinataping. <laughs> Lalagyan pala. Okay, okay, mga katigang. Eh, kainan na para makauwi na. Bye-bye.